Martin, ano ba ang pangalan mo?
Patricio.
At ang ganda ng pangalan mo, ah. Ilang taon na si Patricio?
Five po.
Five. Ayan. Ano ba ang Tagalog ng five?
Six.
Six. Very good. Magaling. Nag-aaral ka na?
Po.
Nag-aaral ka na?
Po. Apo.
Saan ka napasok?
Sa school.
Sa school. Very good. Magaling. Okay. Dahil ikaw ay nag-aaral na, ah, katulad ba ng ibang bata, meron ka bang gustong maging paglaki?
Opo.
Ano, pag, anong gusto mo maging paglaki? Gusto mo maging isang
Tatay.
tatay? Ako, bata ka pa, gusto mo na maging tatay. Hindi. Ah, bakit? Ano ba ang ginagawa ni tatay?
Nagsasabong.
Nagsasabong. Patay tayo dyan. Ah, aray ko. So, hindi. Ah, ang ibig ko sabihin, hindi, hindi tatay. Ang bilis naman, ang bilis mo naman. Ang ibig ko sabihin, for example, nakapagtapos ka ng pag-aaral, ah, ano yung gusto mo maging trabaho paglaki? Gusto mo maging isang
Doktor.
doctor? Very good. Palakpakan naman natin. Gusto niya maging isang doctor paglaki. An, ah, pag ikaw ba ay naging doctor na, nagkaroon ka na ng license para manggamot, sino yung una mong gagamutin?
Si Mama.
Si Mama. Ayan, bait naman. Ano ba sakit ni Mama?
Si Mosta.
Chismosa. Ako, patay ka sa nanay. Sino po yung nanay nito? Ah, sino? Anak mo to, te? Patay ka sa nanay mo mamaya. Ah, dito ka lang, tayo ka lang. So, ganito yung gagawin natin. O, sige, bago tayo magpatuloy, ah, dahil sabi mo nga sa akin nag-aaral ka na, saan ka ba magaling?
Sa school.
Sa school. Oh. So, okay, tama, magaling ka sa school. Okay. Ah, for example, saan ka ba magaling? Saan subject ka ba mangga- ah, magaling? Sa?
Sa English.
English, wow. Pero mukhang mala- ah, maganda yung pagpapalaki mo sa anak mo, ah. Oh. So mukhang matalino. Matalino ka ba?
Po.
Opo, very good. Sa palakpakan muna natin. Meron lang ako konting katanungan. Okay lang ba sa'yo?
Opo.
Very good, palakpakan natin. So sige, ganito. Mga bata, wag nating tuturuan, okay? So sabi niya, magaling siya sa English. Ano ba ang English ng aso?
Dog.
Palakpakan naman natin. Magaling, ha? Oh. Okay. Ano naman ang English ng pusa?
Cat.
Palakpakan naman natin. Magaling si Kuya, ha? Oo. Ito naman, medyo hirapan ko ng konti, ha? Ano ang English ng papaya?
Cinco.
Silka. Papaya. Sil parang sabon ata yun, ha? Papaya silka. Ah, ito naman. Ano naman ang English ng baka?
Convert.
Corned beef. Ako, nasa lata na yun. Diretso sa lata na.
Ano naman ang English ng kambing?
Me.
Me. Hindi tayo dyan. Ano naman ang English ng kabayo?
Perdor.
Red horse. Patay tayo dyan. Ah, sabihin ganito na lang. Puro kakalokohan. So, matalino nga pati anak mo. So, alam mo na ba yung gagawin mo?
Apo.
Anong gagawin mo?
Kakain.
Kak Nako, mamaya nga tayo kakain. Ang gagawin mo, babatiin muna si Martin ganto. Happy birthday, Martin! Oh, wala pa. Makinig ka muna. Ganto lang, happy birthday, Martin! Ready and begin!
Happy birthday, Martin!
Ah, isa pa kailangan nahabaan mo ha. Bibilangan ka namin. Okay, isa pa. Ready? Happy birthday, Martin! One, two, ready and begin!
Happy birthday, Martin!
Isa pa, isa pa, isa pa. Ayusin mo. Ito, happy birthday, Martin! Ganon. Ready and go!
Happy birthday, Martin!
Ang palakpakan natin nakakuha ng ten counts. So maraming salamat, tol. Upo ka muna. Ayan. So sa